Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. Break ko ngayon. Nandito ngayon ako sa gym namin. Dito sa kumpanya. Libre dito guys. Ayan. Kaysa lalabas ka magbabayad dito sa kumpanya namin na pinapasukan ay nakakapag-gym kami. Tingnan niyo yung tiyan ko, malaki na. <laughs> Lakas kasi kumain eh. So, dahil nga break ko, at uh, mag-gym-gym muna tayo. Kahit na papaano at uh, mabawas-bawasan naman yung cholesterol level natin. Ito naman, itong cycling na yan. Dito sa pampalaki ng mga paa. Mga pawisan tayo. <laughs> Try natin guys. Diba? Oh. Cycling, cycling. Para maano yung paa natin. Kasi kapag may mga arthritis ka na, <laughs> mahina na yung mga tuhod natin. Ayan, exercise ko guys. <laughs> Kung ilang mga nababawasan sa'yo na cholesterol. Ayan. Naglalaga ko pa ng mga paa ko guys. Tingnan nyo. Oh. <laughs> Papawis tayo guys. <laughs> Break ko naman at least kahit na paano. Minsan kasi sa trabaho, nakaupo ka, ano sa sasakyan. At sa uh, trabaho naman, ayun, doon lang tayo nakakapaglakad-lakad. Pag break naman, nakaupo lang. <laughs> So, ayan. Break, break muna. Papawisan ka dito talaga. Pawisan ako. So, yung speed niya nasa eighty-eight, eighty-five, ayan. Yung mga speed na, ano siya, bilis. Ayan o. Ayan. So, sa mga may rayon dyan, pwede pwede ito. <laughs> So, sakit na ng paa ko. So, lipat na naman tayo. Dito naman, gusto niyo yung sa lakad naman, walking. Yung cycling yung pinuntahan natin kanina. Ito naman is walking. Ayan. Hawak lang kayo dito. Tapos, pagkaan ganyan. Diba? Ayan. Lakad-lakad lang ng ganyan. Para kang naglalakad, tumatakbo. Mapawisan ka talaga dito. Ayan. Yung may mga rayo-rayo mo dyan. Matatanggal yung rayo mo dito. For sure. Pinawisan ako ng konti. So dito naman, gusto niyo lumakad, tumakbo. Ayan, may speed limit siya. Isa-set niyo siya. Speed niya. Dito sa kabila. Dito speed. Ah, start muna guys. <laughs> Tapos speed. Ayan. Kunti lang kilometro, dalawang kilometro yung lalakarin natin guys. Ayan. Kung gusto niyo medyo mabilis. Ayan. two point five. Ayan, three. Tatlong kilometro.
Break ko ngayon, mamaya. Trabaho na naman. Nabisa na to. Yung beats ng inyong puso, ayan, makikita nyo rin. Yung calorie na napabawas sa'yo, ayan, nabawas na sa akin. two calories na. Ayan. <laughs> Diba? Hindi na kami kasi nakakapag-gym. Lalo sa trabaho namin, panay, ano kami? Yung biyahe. Minsan sa biyahe, doon ka, doon ka napapagod. Yung nakaupo ka, uh, yung pinupuntahan mo na site, malalayo, dalawang oras, yan, ganyan guys. So dito, meron kang time na <laughs> mag-gym, mag-gym-gym muna tayo. Break ko pa naman. So, ayan, oh, kikita niyo yung calories na babawas sa inyo. four calories na. Ayun yung mga kasama namin, si Kuya. <laughs> Diba? So, stop muna natin. Ayan. Ang kasama namin dito. Ayan si Kuya, para um, ganahan siya. <laughs> Ilang taon na, Kuya?
Ano, ha?
Ilang taon mo na?
twenty-nine?
fifty-nine, tingnan niyo, ang lakas pa oh. <laughs> Ilang taon ka na sa Saudi?
Ha? Hindi.
twenty-eight years? Diyan, nagtatrabaho pa siya oh. Kumusta yung...
Ha?
Dito ka lang sa Seko, sir? Nagtatrabaho? Wala ka rin kumpanya na, no? Nasa Aramco. Ilang taon ka dun, sir?
Okay.
fifteen years? Tapos dito? twelve years? Oh, tagal na rin, no? So, all in all, twenty-eight. Wala pa ba kayong balak na <laughs> magpahinga, sir?
Maganda.
Ayan, interview natin si Kuya sa, dito sa, sa trabaho niya. Kumusta dyan, sir, sa kababayan ninyo?
Kaya, okay lang kami dito.
Yung mga pamilya mo, kumusta? <laughs> Yung trabaho mo, sir, okay naman?
Okay naman.
Ano naman yung trabaho mo dito sa
Okay naman. Sila.
sa opisina siya? So, kapag break mo ngayon, nag, uh, yan, naglalaro-laro siya dyan. fifty-nine? O, fifty-nine, tingnan niyo, oh. Bata pa si sir, oh. <laughs> Dito kasi sa Saudi, yung kalaban natin dito, yung buhok, pero yung katawan talagang kailangan. Ano ba may papayo mo sa mga kababayan natin dito? Bakit tumagal ka nga pala dito sa Saudi, sir? Anong, anong sekreto?
Siyempre, nandito tayo para sa kinabukasan ng mga anak natin.
Mm-hmm.
Yung lungkot na paglalabanan naman yan.
Mm-hmm.
Basta may pananalig tayo sa Diyos.
Oo nga naman, di ba?
Ito yung ano talaga ang ano natin, pangarap sa buhay, sa mga anak natin, matapos sila.
Mm-hmm. Yeah.
Bigyan ng kinabukasan.
Ang kinabukasan, di ba? Wala pa ba kayong balak magpahinga, sir?
Hindi ako nag-graduate ng anak ko bunso, ano, sa siguro mga two years.
Two years pa. So, fifty-nine, sixty. So, what, two years pa lang, sir, bago magpahinga. Ayan, oh, tingnan niyo si, si Kuya, oh. Oh, nag-exercise pa. Malakas pa. Kuya, nagme-maintenance ka pa?
Sa ano, high blood.
High blood?
Ano sa ano, yung sa blood sugar, pero ano, ano siya border.
Blood sugar? Uh, ano bang kaiba ng yung diabetes, yung high blood, pag uh, umano sa katawan natin, ano bang kailangan na gawin?
Diabetes.
Exercise? It, uh, kumain ng maayos? Ano bang
Yung sa diabetes, yun nga, ano mo, minimize mo na yung mga sugar.
uh, sugar?
Saka yung ano, pagkain mo, matamis.
Pagkain ng mga matatamis. Sa high blood naman,
Ganun din.
Dapat exercise din.
Exercise din.
Yung sa edad natin, talagang minsan kailangan na rin.
<laughs> Oo.
Kung nag-maintenance ka, maintain mo na yun.
Maintain mo na yun.
No?
Pero ngay- kayo talagang nag, nag, iinom kayo ng gamot, sir?
No? Hindi no?
Ngayon, ngayon.
Oo, okay naman ako. Umidad ako ng mga fifty-five, hindi ko naramdaman mga ano.
Ayan. So, ayan guys, sa mga nandito sa abroad, lalo na dito sa Saudi, kailangan na pa ang pagkain natin dito, uh, iano natin, iayos natin, lalo na sa pagkain natin na matataba, yung mga matatamis. Ayan si Kuya, meron lang sasabihin sa inyo kung ano yung uh, kailangan na gawin para mag-maintain yung ano natin, kalusugan natin. Ano Kuya, sabihin mo nga kung ano yung mga dapat gawin nila.
Para maging malusog tayo, lalo sa edad natin ngayon, talagang dumarating yung mga nakaka-high blood tayo, o blood sugar.
Oo.
So, ang mahalaga dyan, yung mga talaga, ingatan na yung pagkain.
Mm.
Uh, minimize na natin yung mga sugar. Saka yung exercise, mga saka yung ano, yung, yung tulog natin, dapat ma-maintain natin kasi eight hours minimum.
Oo, maaga. Nasa maintain ng eight hours. Tsaka yung pag-inom ng tubig, ano sir?
So, ayun.
Napaka-importante yun. Magkakain sila ng mga prutas.
Saka yung, no, saka yung dapat na, tayo. Yung best, piso kumain lagi kasi maging blood ko.
O, yung problema lang yun na nakaka-stress sa atin, ano? Sana sa mga kamag-anak, mga mga anak, mga asawa, yan, nakaka-stress. Kailangan, dito guys, kailangan kapag nandito sa abroad yung mga asawa natin, huwag natin silang masyadong gulugugin. Kung ano man mga problema, pag-ayusin ninyo at para maging maayos yung trabaho niya at hindi siya ma-stress. Kasi marami dito sa abroad, di ba, kuya? Yung mga stress niya, minsan nandito ka nagtatrabaho, isip mo nasa Pilipinas, yung iba nakaka, uh, yung tumataas ang kanilang blood pressure, at yung iba na-stroke, na-high blood, di ba?
Tama yun.
Ayun, ganun ang gawin natin.
Saka yung ano, dapat may ano, huwag tayong mawala ng tiwala sa Diyos.
Oo, kailangan.
Kasi hindi tayo tatagal dito sa Saudi kung wala tayong, wala, wala tayong
Wala kang bisyo, sir? Kuya? Oh, yun. Unang-una, ano bang kailangan dito? Wala tayong bisyo. Tayo. Kung may bisyo man, okay man lang, pero dapat uh, i-ano lang.
Hanggat maaari, ano, tanggalin natin.
Tanggalin yun. Kasi yun ang nakakapagsama sa atin lalo na.
Yung sigarilyo.
Yung paninigarilyo, ano bang sa magiging epekto niya?
Yung talaga ang sigarilyo, magiging malaki epekto niya sa lungs natin.
Oo.
So, hindi lang resistance natin talaga. Saka, yung sa medical, talaga ano, napasama ang sigarilyo.
Oh, di ba? Yan, tingnan mo si Kuya. Siguro since na umalis siya talagang wala siyang, ano, uh,
Noon, nung kabataan ko, nag-grabe ako sige, pero nawala, tinanggal ko yun.
oh.
Lalo na pag uh, tumatanda tayo. So, huwag natin abusin yung katawan natin.
Sa mga kabataan ngayon, sir, ano bang mapapayo lalo na sa mga mag-abroad ngayon? Katulad yun na tumagal na dito sa abroad, dito sa Saudi, ano ba magandang maipapayo mo lalo na sa mga kabataan na mag-abroad na para tumagal sa kuya?
Uh, una-una, kung may plano kayo mag-abroad, talagang yun ang desisyon ninyo. Maging matatag kayo, maka, ano ba talaga ang desisyon niyo para kayo mag-abroad?
Oo.
Kung, kung may pamilya kayo, hindi para sa kinabukasan ng mga mga anak, hindi sa mga magandang buhay, pagkakal. So, dapat yun ang focus niyo talaga kung pupunta kayo dito.
Hindi yung puro bisyo lang, puro yung mga luho.
Huwag kayo babae.
<laughs> Kaya si Kuya, good boy yan.
Kaya maraming nasira, maganda yung plano nung umpisa.
Oo. Di ba dito sa abroad, pag meron ng, ng lalo, di ba, nalulungkot tayo, may mga babae na makikipagtawagan, tapos may in love tayo, mas sira yung pamilya natin, di ba?
Oo, yun talaga dapat po.
Maraming mga nasira pamilya na ganyan, ano kuya, di ba?
Marami, maraming,
Hindi lang na uh, yung iba, marami talaga, kaya ingat kayo lalo na.
uh, dito sa Saudi, maraming gumanda ang buhay, marami din nasira ang buhay.
Oo. Oo. Yun ang pag-iingatan natin.
So, nasa inyo yan.
So yan, uh, bigyan kayo ng hit na o idea ni Kuya para sa mga mag-abroad dyan. At alam niyo na kung ano yung sitwasyon natin dito sa abroad. Kumita, sa pamilya, at yung mga anak natin para mapag-aral. At ang future natin, uwi tayo na dapat asensado, hindi yung uwi tayo ni, ni Arer, wala tayo. <laughs>
Yan. Sa experience ko, no, tumagal ako dito sa Saudi, siguro yung pananaw Pananampalataya sa Diyos.
Oo.
Kung mananampalataya, pananampalataya.
Unang-una, no?
So, laki panalangin, tayo dito, kung pamilya natin iwan sa Pilipinas, ingatan sila.
Mm.
Yun lang talaga. So, kung maging matatag tayo.
So, oh, di ba, napakaganda ng uh, ano ni Kuya, mensahe para sa inyo. Yan, Kuya, maraming maraming salamat sa paunlak.
Maraming salamat.
Yan, huwag niyo kalilimutan subscribe yung Pobreng Kapampangan. Yan, sa pamilya ni Kuya, shout out. Ayan, uh, bati ka sa pamilya mo.
Uh, binabati ko po yung pamilya ko nasa Cagayan de Oro City, ating bahay at ating tatlong anak. Uh, mag-ingat din lagi at God bless you.
Ayan, maraming maraming salamat, Kuya.
God bless din sa atin lahat.
<laughs> Ayan, napakalusog ni Kuya, oh. Smiling face pa, oh. Ayan, maraming maraming salamat. Oh, di ba? Kailangan talaga yung ganyan na buhay. At uh, kailangan lagi tayo nasa ayos ang, ang katawan, pananalig sa Diyos, at una sa lahat, yung pangarap natin ay focus lang tayo. Huwag tayong gumawa ng anuman mga, mga bisyo dito kasi nakakasama. At ang gawin natin, mag-ipon tayo at uh, sa ating kinabukasan pag-uwi natin, magpahinga, ay meron tayong mga invest at uh, mga ipon para sa darating na mga panahon. Wala na, hindi na tayo mag-abroad, magpapahinga lang tayo. Meron tayong naipundar. Yan, maraming maraming salamat guys sa panonood. At sana nasiyahan po kayo sa ano natin, sa vlogs natin ngayon si Kuya. God bless sa inyong lahat. Enjoy watching.